Hawak kamay kayo, dali, hawak kamay.
Hawakan mo kamay niya, Jai, Bella. Akayin mo siya. No, dali, alik kayo dito. Dahan-dahan lang, huwag tatakbo ha.
Silang dalawa lang videoan, wag mo na ako.
Oo nga. Uy. Wow. <laughs> Oh, hawakan mo kamay ni Jairus, dali.
Ayaw nga magpahawak ni Jairus.
Hawakan mo. Hawakan mo kamay niya. Andito kami ngayon sa bahay ni Bella. Bali, itong subdivision na ito ay bago pa lang. Tignan nyo naman. Wala pang nakatira. Yan. Sila Bella pa lang yung kaunahan dito. Siguro mga limang bahay pa lang. Yan. May dadating ni. Ay, hindi pala dito. Ay, ikot pala tayo, no?
Okay,
<coughs> Sasama si Nana, oh. Yan.
lang. Lang natin.
Ang date ngayon ay, ano bang date ngayon? Uno ngayon, di ba?
Uy, October one,
Oh, okay. October one, two thousand thirteen. Ang date ngayon. Itong mga batutang to, two thousand twenty-three pala.
thirteen.
<laughs> two thousand twenty-three pala. Masanggala. Yan guys, bali ito. Itong dalawang ito ay mapapanood nila sa paglaki nila. Sa paglaki na nila mapapanood nila to. Na malalaki na sila ngayon, mga chikiting pa lang sila. Tignan mo si Jairus. Oh, yung Jairus ko. Ano pa siya, hindi pa siya masyadong marunong maglakad.
Bella.
Yan. Kaya naman meron siyang pang-akay muna. Yan. Oo. Halika dito, Jairus. Ako dali, ako dyan, ako dyan.
Dali.
<laughs> Oh, bilis maglakad ah. Oh, dali, aba. Tuloy-tuloy lang yan. Oo. Ayun, si Jairus, si Bella, punta mo si Bella.
Tata, unahan kayo kay Tata, dali.
Dali, dali.
Dali, unahan kayo kay Tata, dali. Kay Tata, dali.
Puntahan mo doon, dali. Oh, ano, pagod ka na.
Pagod na yan, mamaya tulog ay.
Pagod na, pagod. Kaya lang. Pagod na, oh.
Namumula ang kutis.
Dapat doon ka sa unahan. O, dali, akyat.
Ang pula ni Jairus.
Ito yung tisoy na Moreno. Jairus nga pala ay tisoy na Moreno. Bali, sila ay lilipat na be, sila Bella na. Tisay.
Jairus! Ay! <laughs>
Si Jairus nga pala ay one month, one year old and one month.
Si Bella, oh. Bella! Bella!
Bella, halika dito, dali. Jairus, oh. Kawawa naman.
Ay, may, may ano dyan, ah!
Yan, magpinsan silang dalawa.
Ah! May train-train na.
Oo.
Lumaa! Bella, halika dito.
Halika dyan, Bella.
Train-train na dyan.
May train-trainan dyan. O, yan, pagod na. O, di, pababa naman tayo.
Oh, kiss mo si Totoy. Kiss mo na.
O, kiss mo, dali, kiss mo.
Kiss mo.
O.
Hug mo siya, yakap.
Yakapin mo na, dali, love mo.
Yakapin mo, dali. Buhos nyo na yung pawis nyo ngayon.
Hindi kayo napapawisan sa tondo.
Pawisan na.
<laughs> Ay, sa tondo, sa ano?
Sa bahay.
Bahay.
Yan. Sige, pababa naman. Ah, magpawisan na rin tayo. Ngayon lang tayo pinagpawisan eh.
Kaya nga.
Nasa aircon, ano?
Hindi nga, hindi ko na nga iniinda yung init. Hayaan ko na lang. Maligo ako, mama.
Yan.
Ang lakas ng tubig sa mo.
Maligo talaga ako. Pag tulog na yan, saka ako maligo.
Mamaya ligo tayo.
Relax ako ngayon. Bukas na lang ako magpapakapuyat.
Ilan ang kayo po buhat?
Bukas magbe-bake lang ako pag uwi namin. Tapos sa ano yung, sa A four yung, ah, sa A three pala. A four.
Pakita mo rin yung paligid. Para makita natin na after
Tanga. <laughs> Hi! This is Jobens and this is Venjo T V channel. Yan. The date today is October first, twenty twenty-three. And we're here in mm, and we're here in my brother's house, new house, um, in Trece Martires City. Yan. Bagong lipat lang sila dito. Hindi pa, hindi pa talaga totally kasi wala pa yung mga gamit. So, ayan, pasyal-pasyal muna kami dito. Pero dito, dito na talaga din sila nakatira ngayon. Ayan. Kaya hindi totally kasi hindi pa naman tapos yung bahay, pinipinturahan pa. Tapos yung mga gamit nila andun pa sa kabilang bahay. So, ayun. Pagka siguro nandun na lahat ng gamit, syempre totally na yun. Yan. Nasaan? Ano, may tindahan dun. So, ayan, nakakita kami ng tindahan dito. Sa may kabilang bakod. Ayan. Alam nyo kasi parang probinsya dito. Ayan, no, kung nakikita nyo, ang daming puno. Tapos, isa pa doon, walang internet dito, mahina lang. Yung dito SIM lang ni Joven yung may signal.
dito.
Pero sobrang napaka-peaceful dito sa lugar na ito.
Wi-Fi wala.
Ayan. At saka iilan pa rin talaga yung nakatira dito.
Maraming punong mangga.
Yan, si, Jo, si Jairus enjoy na enjoy nga eh. Sobrang pawis niya ngayon.
Yan.
Ngayon nga lang siya pinawisan ng ganyan.
Uy. Jairus.
Yan, ngayon lang siya pinawisan ng ganyan, no? Gro, sab, so, sobra-sobra yung pawis niya. Tapos ang pula-pula niya pa. Anak, patingin nga ng face mo.
Wow.
Wow! Pogi, kahit pawis.
Gwapo yan.
Sige lang, enjoy lang. Kasi sa amin, hindi siya naglalaro sa labas.
Baby ko yan eh. Baby ko yan. Grabe ah. <laughs> Grabe, grabe pula na ito.
Yan.
Uy. Pawis ka na.
Hindi siya talaga halos naglalaro sa labas. Nagtatatakbo siya, pero nasa loob din siya ng aircon. Hindi siya pinagpapawisan.
Grabe siya. Oh, tama na muna. Tama na muna.
Ba- Ayan.
Alalang alala dun sa baso.
Di si Bella nag-aalala dun sa baso.
Oh.
Bibili na lang tayo ng bago. Pangit nun.
Saan baso?
Ayun, yung pinagdalawan mo ng
Ah, sinabi ko nga po kay Kat yan eh. Sabi ko baka makaiwanan ko yung baso ko doon.
Na, nakita nga nito eh. Napakalinaw ng mata.
Tama na, baby.
Si Soy. Bakit? Nainitan ka?
Pahinga muna ha.
Jairus, dumede ka? Jairus, huy, dumede ka?
Oo nga pala, maganda din dito.
Hmm. Pares pala sila ni Bella eh. Dumede eh. Bella, Jairus, huy, huy. Cute-cute ng baby ko na yan, no? Kiss muna ako, pakis.
Kiss daw. Saan? Ah. Sa inyo? Ay, oo nga, no. Hindi ka na pwede bumaba at wala ka ng tsinelas. Lalakad na lang tayo.
Wow! Bago ang sofa. Naka-plastic po. Grabe, pang mayaman. Ganda. Wow! Ganda-ganda naman ang bahay. Wow! Tapos, taas. Ayan. Ayan ang bahay nila Bella. Yan, may kwarto sa gitna. Tapos din dito. Ayun. Oh. Galing ah. Bye-bye. <coughs> Hmm, baso? Bella? Iniwan mo yung baso. Ikaw yata nag-iwan nun eh. Bella. Bella.